Yun oh. Oh. Hindi lamang paglalatero ang ginagawa namin, pati yung pinagdumihan, dapat walisin. Oh, di ba? Yan oh. Partner contractor. Contractor ko yan, yan oh. Oh. Yan oh.
Kailangan eh.
Kaway-kaway. Oh, kailangan manatili ang kalinisan. Pag makita mo yung shop na marumi, ang trabaho niyan, ganun din. Dugyot din ang trabaho niyan. Diba? Yan ang basihan. Pagka malinis ang paligid ng shop, ibig sabihin, matitino yung gumagawa. Hindi shortcut. Diba, kabayan?
Oo.
O, walang daya-daya.
Walang daya yan.
<laughs> Oh, katulad dito, oh. Oh. Ongoing ang ano niyan. Ang trabaho. Ito, tatanggalin pa ng mechanical to. Dahil istorbo. Oh, unat lang yung flooring niyan. Ano. Ito, palit to, palit. Dashboard. Dashboard mounting. O do, kaway do. Oh, yun oh, dalawa. Oh. <laughs> Naglilinis na. Macho, oh. Macho, oh. <laughs> Mapapanood mo to mamaya.
Manood ka na sa ano.
<laughs>